Par! Na paano yan? Ayaw mandar? Tara, tara, tulak ko kayo. Tara. Saan, saan? Ah, dito na. Ah, nagtutulak sila. Ano yung mga natin? Par! Na paano yan? Ayaw mandar? Tara, tara, tulak ko kayo. Saan ba kayo?
Hanap pa may gumagawa eh.
Talyer. Dito sa may San Isidro. May alam kayo dyan. Tara, hanap tayo. Para maka ano na agad kayo. Baka maabutan kayo ng saraduan pa.
Oo nga, alas 5 na eh.
Oo. Tara. Sige. Eh.
Lumangkas.
Sige.
Dati may nagkaslam dito eh. Nasa pandar namin.
Boss, papak ako, boss. Ha? Doon ka na sa yan. Hanap tayo. Abutan pa kayo ng mga sarado. Diyan na kaya sa kanto, boss. Tingin tayo dyan. Oo. Sa mga baryo-baryo, marami.
Ayan.
Sige. Korba mo dyan. Korba mo dyan. Ay, saan ba? Diretso na. Oo, sige.
Sila.
Oo, sige, sige. Kung saan na lang kayo komportable. Saan kayo nasiraan?
Dito may ano, sako.
Sako pa. Tingin-tingin ka lang dyan, boss. Dito yata, alam ko meron eh. Ay, slow down lang tayo. Ah, alas 5 na pa naman. Side mong konti, boss.
Ha?
Side mong konti. Ha? Saan? Diyan. O sige, diretso mo na dyan.
Dito nang galing to eh.
Ah?
Dito nang galing. Eh, malapit na. Okay na.
Taga dito kayo?
Hindi. Dito namin kinuha.
Lugar pati. Ito na, baka nakarapat ito.
Saan, saan? Ah, dito na.
Ito na, oh. Ito na.
Oh, sige, sige. Okay na kayo dyan? Sige, sige.
Salamat, no?
Oo, sige, sige. Boss, una na ako, boss. Sige.